Ridan nasi ghayatun la tudrak. Ang pagkalugod daw ng mga tao ay isang hangarin na kailanmay hinding-hindi magkakaroon ng katuparan. At ang kaluguran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay isang hangarin na hindi maaaring baliwalain. Huwag nating hangarin ang hindi natin maaabot. Ang siyang hangarin natin ay ang hangarin na kailangan nating hangarin. Iyon ang kaluguran sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ito ang payo ko sa aking sarili at sa lahat ng mga kapatiran sa Islam. Napakarami mga taong ang gagaling mangomento, ang gagaling manirang puri. Kung nais natin maging mapayapa, maging panatag ang ating puso sa buhay na ito, dapat ang maging hangarin natin ay ang kaluguran lamang ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang tumpak na hadith ni Imam Bukhari rahimahullah, kapag si Allah ay may minamahal na alipin, ay tinatawag niya si Jibril alayhi salam. Tunay na si Allah ay minamahal niya si Fulan, kaya siya ay iyong mahalin. Kaya mamahalin din siya ni Jibril alayhi salam. At tatawagin niya ang mga nasa langit at sasabihin sa kanila, "Tunay na minamahal ni Allah si Fulan, kaya mahalin ninyo siya." Kaya mamahalin din siya, mamahalin siya ng mga nasa langit at ilalagay sa kanya ang pagtanggap ng mga nilikha sa daigdig. Ibig sabihin, ilalagay sa kanila ni Allah sa mga puso ng mga mananampalataya ang pag-ibig, ang pagmamahal, ang pagtanggap sa alipin na ito dahil siya ay minamahal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami sa atin ang kanyang inuubos ang kanyang oras. Nakatuon siya sa kung papaano sa kanya malugod ang mga tao. Gumagawa siya ng kabutihan dahil sa hangarin na malugod sa kanya ang mga tao. At kapag siya ay nakakarinig, nakakakita siya ng mga masasakit na pakikitungo sa kanya ng mga tao, nagpapahiwatig ng kawalan nila ng kaluguran sa kanya, labis siyang nagdadamdam, labis siyang nasasaktan dito. Iniiwanan niya ang gawaing kabutihan dahil sa hindi nalulugod sa kanya ang mga tao. Ito ay malinaw na palatandaan ng kawalan ng ikhlas. Dapat tanggapin natin ang katotohanan ito, mga kapatid, na kahit na ano pa mang gawin natin sa buhay na ito, meron at merong maikokomento sa'yo ng mga tao. Ano ang solusyon nito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam?
Papaano tayo mabubuhay ng mapayapa? Mga kapatid sa Islam, ridan nasi ghayatun la tudrak. Ang pagkalugod daw ng mga tao ay isang hangarin na kailanmay hinding-hindi magkakaroon ng katuparan. Kahit ng pinakamainam na tao ay mayroon at mayroon siyang maririnig ng mga masasakit na salita mula sa mga tao, mga kapatid sa Islam. So tanggapin natin yan, mga kapatid. Hinding-hindi natin matatamo ang kaluguran ng lahat ng mga tao, mga kapatid sa Islam. Waridallahi ghayatun, at ang kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala ay isang hangarin na hindi maaaring baliwalain. Huwag nating hangarin ang hindi natin maaabot. Ang siyang hangarin natin ay ang hangarin na kailangan nating hangarin. Hindi natin maaaring baliwalain. Yun ang hangarin o kaya yun ang kaluguran sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So paano tayo mabubuhay ng may kapanatagan sa ating puso at may kapayapaan sa ating mga puso? Una, mga kapatid sa Islam, gawin natin na ang ating hangarin ay ang kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang dapat na maging objective natin sa buhay na ito, mga kapatid, sapagkat yan ang dahilan ng pagkakalikha sa atin ni Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. At wala akong dahilan sa pagkakalikha ko sa mga jin at mga tao maliban na lang na upang sila ay sumamba sa akin. Yan ang sinabi ni Allah sa Suratul Dhariyat sa banal na Quran. Pangalawa, mga kapatid sa Islam, alamin natin at pag-aralan natin ang mga gawain, mga bagay na ikinalulugod sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. At aralin natin, alamin natin ang mga bagay, ang mga gawain na ikinagagalit sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, nang sa ganun, yun ay ating maiwasan para makamit natin ang kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun, mga kapatid sa Islam, kapag alam natin at malinaw na ang gawain natin na ating ginagawa ay ikinalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala, at tayo ay mayroon dalisay na intensyon na para lamang sa kaluguran ni Allah ang ating ginagawa, huwag na nating isipin ang iisipin sa atin ng mga tao o kaya ang sasabihin sa atin ng mga tao. Magkakaroon tayo ng panatag at mapayapang buhay kapag yan ang ginawa natin, mga kapatid sa Islam. Pero kung ang ating magiging objective ay ang kaluguran sa atin ng mga tao, kung sa lahat na lang ng oras ay kaluguran ng mga tao, ang isipin ng mga tao, ang sasabihin ng mga tao, ang lagi nating isinaalang-alang, mga kapatid, wallahi hindi tayo makakagawa ng kabutihan.
Mahihirapan tayong magpakabuti. Magsala ka, mag-ayuno ka, gawin mo ang ikinalulugod ni Allah, meron at meron mula sa mga tao ang mag-isip sa'yo ng masama. Bakit kaya ito nagsala? Na siguro na meron siyang panindang masama, meron siyang illegal na gawain, kaya pinapakita niya sa mga tao na siya nagbalik loob na. Meron at meron mula sa mga tao ang mag-isip sa'yo ng masama. Meron at meron mula sa mga tao ang magsasalita sa'yo ng masama. So kung ang gagawin nating hangarin ay ang kaluguran ng mga tao na hindi tayo, mahihirapan tayo magpakabuti. Iwanan mo ang mga ipinagbabawal na mga paninda, tulad na lamang ng pagtitinda ng mga parol, pagtitinda ng mga lantern. Mayroong mga tao na magsasalita ng hindi maganda. Mayroon pa mga tao na kukutsiyain ka dahil sa itinigil mo ang mga paninda na yan, wallah. Mayroong mga tao na insultuhin ka, pagongat-ongatn ka iran, pmagompatompatn ka iran. Kiyaisgan ka na, apiya giyanan na inignk ka giro manaya. Mayroong mga tao magsasalita ng ganyan. Sumusobra ka na, kapatid. Pati ba naman ito ay pagbabawal mo? Pati ba naman ito ay hindi ka na dito magtitinda, ganito. Kung ano-ano ang sasabihin at iisipin sa'yo ng mga tao. Ngayon, kung ang iyong goal ay ang kaluguran ng mga tao, hindi mo ito maititigil. Kasi marami mga tao ang magsasalita, marami mga tao ang mag-isip sa'yo ng masama. Pero kung ang goal mo ay si Allah, ang kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi, kahit na mahulog ang kalangitan, basta't ang iyong sinasamba ay si Allah subhanahu wa ta'ala na wala kang pakialam. Kaya ito ang payo ko sa aking sarili at sa lahat ng mga kapatiran sa Islam. Kung nais natin maging mapayapa, maging panatag ang ating puso sa buhay na ito, napakarami mga taong ang gagaling mangomento, ang gagaling manirang puri, dapat ang maging hangarin natin ay ang kaluguran lamang ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hanapin natin, aralin natin ang mga gawain na ikinalulugod sa atin ni Allah para atin itong maisabuhay, at ating pag-aralan ang mga bagay, gawain na ikinagagalit sa atin ni Allah para atin itong maiwasan, mga kapatid. Kapag yan ang ginawa natin, panalo tayo, mga kapatid. Isipin lang natin, mga kapatid, na ang ating sinasamba ay si Allah. Ang ating hangarin ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Isipin din natin na kung meron mang magbakbait sa atin, alhamdulillah, biniyayaan tayo ni Allah ng reward, ng reward na hindi natin pinagsumikapan. Natutulog ka lang, binabakbait ka ng mga nagbakbait, nagkakaroon ka ng reward na hindi mo pinagpaguran.
Subhanallah, hindi ba't napakapatas ni Allah? Masakit mabackbite, masakit masiraan ng puri, mga kapatid. Pero dahil sa pagka-fair ni Allah, dahil sa pagkamakatarungan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga nangbabackbite, ang kanilang mga kabutihan, depende sa laki ng kanilang kasalanan sa pagbabakbait nila, ay para silang nagdo-donate sa mga taong binabakbait nila. So yun po, mga kapatid sa Islam, kapag yun ang ating pinanghawakan sa buhay na ito, magiging mapayapa tayo. Magiging panatag ang ating kalooban, wallahil azim. Ha? Hindi na tayo magkakaproblema. Tingnan niyo itong mga tao na ang iniisip, lagi sila nakafocus. Lagi nilang iniisip ang mga iniisip, sinasabi sa kanila ng mga tao. Ang mga comment ng mga tao. Mayroong mga tao nagkakasakit. Mayroong mga tao nagkakasakit sa puso dahil sa emosyon na kanilang nararamdaman dahil sa lagi nilang pinagtutuunan ang sinasabi ng mga tao. So ito ang gamot, mga kapatid, Islam.